Hello. Have a blessed Saturday po sa ating lahat, mga kananay at katatay. Ano? Ah, ngayon, dahil closing ang aking asawa, nag uh, ano ako dito. Nagdilig ako ng aking mga tanim, tanim, no? So, ayan po, napapansin niyo basang-basa. Oh. Ayan. Nag-shower ako ng nag nag uh, spray ako ng hose. Ayan. So, ayan po, oh. Mm, may bunga na naman yung ating kalabasa. Yan. Oh, di ba? Saka sumibol na po yung mga okra natin. Ang gaganda ng tubo. Yan, oh. Ayan, tingnan nyo, no. Yan, di ba? Ang tataba, oh. Walang, walang ano yan, walang nilagay yan, ha. Ah, lupa lang talaga yan. Uy. Tumambling na tong isa. Yan. Nakakatuwa. So, marami pa, marami pang ano dito. Ah, mm, bunga yung kalabasa. Ayan, oh. Yung mais natin malapit na siguro, ah, third week nitong ah, November, no? O sa katapusan siguro. Pwede na to nating ano, anihin, ilaga natin. Papakainin natin lahat ng kapitbahay natin dito. Oo. Ilalaga natin. Tama-tama yan, darating ang aking ano, si tatay, kasi papacheck up. So ano na yon, uh, last na na-check up niya kung ano yung status. So malaki naman ang improvement dahil ano, tumaba na sa doon sa bahay ng mga tit ng tita ko. <laughs> Shout out uh, Tita Cecil. Oh, nasa Pampanga ngayon si tatay. Yan. So ayan po yung ano natin. Dumami na rin ang bunga ng ating papaya. Ayan. Ayan, tataba na rin yung mga bagong sibol na papaya. Pinya. Ayan. Ito, itong ano na to, gabi na to. Ang sarap nito ilaga. Kulay violet. Yung mga tubo na walang kamatayan. Ayan. Yung ano natin, no. Yung singkamas. Singkamas po yan. Ayan, laki ng bu ng laman. Ay.
Taba na rin ang guyabano. Oh. Ito, talong. Mga laki na. At mga siling green. Yan. Dito lang yan sa likod ng bahay. Yan, marami na rin ito bunga yung ano. Marami na rin bunga yung ano, tingnan nyo, yung kamyas. Yan oh. Ito, ang daming bulaklak. Oh, laki na oh. Sarap yan sa paksiw, pang paasim, sinigang. Oh. Ito luya oh. Ang taba ng luya. Luyang pangsahog sa ano talaga pag sa kapag nagluluto tayo. Kasi yung isang luya diyan, gamot yan, yung kulay dilaw. Gamot, hindi na isasahog yan sa mga sigang-sigang, paksiw. <sighs> Pagod. Aga pa ako nagising. five thirty. Kasi may pasok ng anak ko eh. Ayan. Ang ginagawa mo dyan dyan ah. Ayan oh, ah, mga kananay at katatay oh. Sino nakakilala nito? Ayan. Dito lang yan sa bahay. <laughs> Shout out sa mga ano dyan, mga taga Negros, Kamingawan. Oh. Siguro na uh, kaunti na lang yung ganito dyan. Dito marami yan sa likod bahay, yung lalaki oh. Oh, pwede na ito. Sakto na ito. Ala, kilala nyo ba ito? Ito yung mga halaman na ibinigay ni Tita Cecil oh. Tita Cecil, ang Laguna. Yan. Ang Laguna ng ano. Ito, yung tanim kong kalachuchi, namumulaklak na yan. Oh, di ba? Ano lang yan? Ah, ito. Oh, yung ano natin, kalamansi.
Hello.
May mga bunga.
Hello.
Oh. Oh, ano nak? Kumusta yung alaga mo dyan?
Ayan ayaw.
Matataba na?
Aya.
Ayun, oh. Choosy itong pusa na to. Nililipat ko sa bahay. Ayaw, gusto sa tricycle. Oh, ayan.
Hmm. Hmm.
<laughs> Shout out ka, anak.
Shout out.
Good morning ka.
Good morning.
Yan. So, yan lang muna, no, mga kananay at katatay. Oh. Have a blessed Saturday po ulit sa ating lahat at God bless po sa inyo. No? Saan man kayo naroon, ano man ang ginagawa ninyo. Bye-bye.